Hello, good morning again. Yung mga nagpa-pattern sa pantalon, ay mga naobserbahan ko na mahirap i-adjust dahil wala akong mga extra nilagay na pang-adjustment dati. So ngayon naglalagay na ako. Dito sa knee, usually yung knee ng matataba, sa matataba. Yung knee, walang taba yan dyan sa tuhod kasi puro buto sa kabalat lang yan. Pero dito banda sa taas ng knee, yung matataba nandyan, malaki yan. Kaya pag hindi mo nilagyan ng allowance talaga, magiging masikip. Naglalagay na ako ng allowance, tapos naglalagay pa ako ng extra dito sa inseam. Naglalagay ako ng mga 1 inch na extra para kung sakali sumikip, may adjustan ako. Dito naman sa thigh, pag mataba, ganun din. Dito kasi sa ilalim ng thigh, dito sa thigh niya, may mga extra taba dyan. Malaki yan. Kaya ako naglalagay ng 1 inch dito para mag-adjust. Tapos kung ma-experience nyo naman yung mga matataba na wala siyang puwet, wala siyang hipto, pasok, pero napakalaki ng puson niya. So yung puson niya galing dito sa waist, nasa 1.5 to 2 inches lang yan. Nandyan lang yung puson. So ang ginagawa ko adjustment, ginagayat ko yan dito. Ginagayat ko dito tapos ibubuka ko ng around 1 inch. So pag binuka ko ng 1 inch, dagdag yan dito sa haba ng around crotch niya. So pero ito yung magbibigay daan para pumasok yung kanyang puson na nakaumbok. Yan. Diyan siya. Binibiyakan ko yan dyan. Dinadagdag ko yan pagka nag-pattern ako doon sa mga matataba talaga na malalaki ang puson. Thank you.